Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na ito, mapapanood nyo ang iba't ibang hayop na sinuwerteng makatakas sa kalaban. Para sa unang video, dati ko na itong naipost noong December 22, 2022. Kahit napanood mo na ang video na ito, siguradong mag-i-enjoy ka pa rin. Have fun! Umpisahan natin ang kwentuhan sa daga na na-corner ng tao at pusa. Sa lagay ng daga, mukhang wala na siyang ibang mapagtataguan. Buti na lang at nautakan ng daga ang pusa. Ito naman ang bully na hyena na inagawan ng pagkain ng cheetah. Wow, nakalibre pa ng pagkain ng hyena. Aba, naghamon pa ng away. Ang hindi nila alam, buhay pa pala ang usa. Maswerte ngayon ang usa at nakatakas pa siya sa kalaban. Ito naman ang leon na nakahanap ng easy target. Ang hindi niya alam, meron palang deadly weapon ang sable antelope. Walang malay ang leon na masakit palang matusok ng sungay. Ito naman ang lawi na nakahuli ng squirrel. Hawak na niya sana ang squirrel kundi lang ito nakatakas. Ito naman ang tigre na naglakas loob na umakyat ng puno para hulihin ang unggoy. Buti na lang at mautak ang unggoy kaya kumapit ito sa pinakadulong sanga. Paano ba yan, tiger? Mukhang naisahan ka ng unggoy. Sa huli, narealize ng tigre na masyado siyang mabigat para umakyat ng puno. Sa tuwing umiinom ka sa ilog, mag-ingat ka sa kung ano ang bubulaga sa'yo. Buti na lang at kasing bilis ng kidlat ang reflex ng usa. Ganon din kaya kabilis ang warthog? Siya kasi ang susunod na target ng buwaya. Nako, mukhang mas dapat galingan ng buwaya na to ang kanyang hunting skills. Umubra kaya sa pusa na to ang karate moves ng daga? Aba, at may flying kick pang nalalaman si Ratatouille. Ito ang kambing na pilit na tinatakasan ng leopard. Paano na yan? Makakasurvive pa kaya ang ating bidang kambing? Nice one! Buti na lang at merong ilog sa paanan ng bundok. Mukhang game over na para sa pagong dahil nasa panga na siya ng buwaya. It's a prank! Tuso talaga ang mga pagong at mahirap silang hulihin.
Sa video, nakuna ng kawawang elepante na pinagtulong-tulungan ng mga leon. Isang elepante laban sa 10 leon, mukhang hindi patas ang laban. Gayunpaman, nanggibabaw ang lakas ng loob ng elepante at lumaban sa grupo ng leon. Pinatunayan niya na kahit siya ay batang elepante, dapat siyang katakutan ng mga kalaban. Nagsipag-atrasan ngayon ang mga leon. Sa huli, ligtas na nakatawid ng ilog ang magiting na elepante. Sa next video, mukhang handa ng pagpiyestahan ng mga leon ang nahuli nilang buffalo. Kampante ang mga leon na mapapatumba nila ang baka nang maya-maya lang, biglang dumating ang mga resbackers. Biglang nawala ang tapang ng leon sa grupo ng buffalo. Sige, nasaan na ang mga tapang ng leon? Ang dalawang magjowa na to ay nagsiselfie sa gilid ng simbahan nang makita nila ang pusa na nakaambang atakihin ng kalapate. Mukhang ito na ang katapusan ng kawawang ibon, kundi lang dahil sa isang milagro. Dumaan ang pari ng simbahan at binugaw ang pusa upang pakawalan ang ibon. Ang bait naman ni Father at napigilan niya ang masamang balak ng pusa. Paano ba matatakasan ng usa ang leon kung nasa loob sila ng enclosure? Tubig lang pala ang katapat ng leon. Dito sa next clip, matutunghayan mo na ang mga rabbit ay hindi lang basta cute. Sila rin ay hari ng patalbugan. Ganito pala tumakas ang kuneho sa aerial attack ng agila. Ito naman ang gansa na mukhang wala sa mood na may paglokohan sa tigre. Mukhang nagkamali sila ng kinalaban. Sa next video, matutunghayan mo ang pakikipagpatintero ng iguana sa pulutong ng mga ahas. Ang misyon ng iguana ay matakasan ng bawat atake at makatawid sa ligtas na lugar. Sa pagkakataon na to, matakasan kaya ng iguana ang mahigpit na lingkis ng ahas? Ito na ang kanyang huling tsansa na makatakas. Sa huli, matagumpay ang iguana na nakatakas sa lungga ng peligro. Sa next clip, matutunghayan mo kung gaano kataas tumalon ang wildebeest. Wala naman palang binatbat ang mga leon sa mautak nilang prey. Mukhang epic fail talaga ang mga leon gaya sa ating next video. Ito ang gazelle na maya-maya lang ay aatakihin ng leon.
Oops, mukhang sumobra ata ang leon at hindi na kinayang pumreno. Sinuwerte ang leon sa isang zoo matapos itong makahuli ng itik. Okay na sana ang lahat kundi lang sila nag-agawan sa pagkain. Nang dahil sa kanilang agawan, hindi nila namalayan na matatakasan na pala sila ng itik. Yan tuloy, pagkain na sana, nakatakas pa. Ang lesson, huwag kang madamot sa pagkain. Naniniwala ka ba na matalino ang unggoy? Kung hindi, panoorin mo ang video kung paano pinaglaruan at pinaikot-ikot ng unggoy ang gutom na leopard. Ito naman si Miming na may hinuhuling daga sa puno. Nasa dahon pala nagtago ang daga. Ang talino din ng daga dahil alam niya na kung hindi siya gagalaw, hindi siya makikita ng pusa. Kapit lang kaibigan at huwag kang bibitaw, kundi lagot ka kay Miming. Ang aso na to ay nakahuli ng opossum sa kanilang bakuran. Pero dahil sa patay na ang opossum, nawala na ng interes ang aso at tuluyan na itong nilubayan. Ang hindi niya alam, ang mga opossum ay mahusay magpatay-patayan. Sa tuwing may predator, umaacting sila na parang patay. Maya-maya lang, pag umalis na ang predator, saka sila babangon upang makatakas na parang walang nangyari. Sa next clip, makikita ang pagtalon ng penguin sa bangka ng mga turista. Ayon sa kumuha ng video, mayroon daw killer whale na humahabol sa penguin kaya nito nakuhang magtago sa mga tao. Sobrang mong kaaaliwan ang diskarte ng pawikan. Sa tuwing lumalapit ang pating, inihaharap ng pagong ang kanyang shell. Bad trip tuloy ang pating at hindi siya makascore ng kahit isang kagat lang. Ito rin ang mismong taktika na ginawa ng pawikan sa isa pang video. Sa bawat atake ng pating, inihaharap niya ang kanyang armor. Sa tigas ba naman ng kanilang shell, ewan ko na lang kung hindi mabungi ang pating. Sa huli, sumuko na lang ang pating at naghanap ng ibang mapagdidiskitahan. Matakasan kaya ng mag-inang warthog ang pananakot ng hyena? Kanina pa kasi sila nitong sinusundan. Dahil dyan, ito ang ginawa ng mommy warthog.
Run.
Merong dahilan kung bakit mahaba ang binti ng mga giraffe.
Ito naman ang zebra na sinuwerteng makatakas sa leon. Sa napakabihirang pagkakataon, natutong lumaban ng daga sa pusa. Saan kaya siya nakakuha ng lakas ng loob para lumaban sa bully? Sa laki ba naman ng daga na to, kahit tao ay mapapaatras sa takot. Teka lang muna guys, konting shoutout lang muna. Hello kay Aaron T. Velasquez. Hello rin kay Elise Timbal. What's up kay John Jason Jose? Shoutout kina Kit at Kian Casniel. Prince Emil Nathan Resimo. Kuya Rigel, Ate Elsie at Baby 30. Princess Nicole at happy birthday kay John Royland Jupiter at kay John Zach Dream. Ngayon, mapapanood nyo naman ang mga hayop na minalas ng konti. Dati ko nang naipost ang video na ito noong November 14, 2021. Eto at panuorin nyo. Nakakita ka na ba ng daga na magkakadikit? Bakit ganito ang ikot ng langgam? Ilan lang yan sa kakaibang storya na tatalakayin natin for today's episode. Noong 2020, pinagkaguluhan sa internet ang larawan ng aso na tila ba na-stuck sa loob ng kahoy. Naging palaisipan sa marami sa kung paano ito nangyari. Kapansin-pansin din na tila ba hindi ito naaagnas at para bang dumaan sa mummification. Dahil sa kanyang sinapit, tinawag siyang Stocky at pinaniniwalaang nabuhay noong 1960. Nangyari ito matapos nitong habulin ng squirrel na nagtago sa loob ng kahoy. Nadiskubre si Stocky noong 1980 dahil sa grupo ng logger sa Georgia, USA. Nabigla ang lahat matapos tumambad sa kanila si Stocky. Maraming netizens ang naawa sa sinapit ng aso dahil namatay na lang ito sa matinding gutom at dehydration. Ang mastak o maipit sa masikip na lugar ang isa sa worst nightmare ng marami, lalo na kung meron kang claustrophobia. Kung susuriin, mukhang hindi ito naaagnas. Yan ay dahil sa ang puno na to ay nagmistulang vacuum at limitadong hangin lang ang pumapasok rito. Hindi rin ito kinain ng insekto dahil sa nakatago nitong lokasyon. Ang mga insekto kasi ang isa sa nagpapabilis ng decomposition sa katawan ng yumao. Usually, mga insekto talaga ang gumagawa ng paraan upang bumilis ang decomposition. Gaya ng pagkain nila sa katawan ng elk na naipit sa dalawang bato. Tignan mo, ang galing, di ba? Linis na linis. Kung tutuusin, ang ganitong buto ay pwedeng ma-exhibit sa museum. Gaya na lang ng extinct na Irish elk na pinakamalaking species ng deer. Nabuhay ito noong panahon ng Ice Age at sumikat dahil sa kanilang higanteng sungay.
Pinaniniwalaang naubos ang kanilang populasyon 7,000 years ago dahil sa kanilang sungay na wala namang pakinabang. Madalas kasi itong sumabit sa sanga ng puno at sanhi pa ng pagka-stuck sa tuwing may kalaban. Dahil sa kanilang sungay, mapapaisip ka na tila ba pinaglaruan sila ng kalikasan at binigyan ng sungay na naging sanhi ng kanilang extinction. Isang classic example kung paano magbiro si Mother Nature. Speaking of extinction, ito ang isa pang hayop na maaaring maubos dahil sa kanilang kondisyon. Sila ang pamosong fainting goat na native sa bansang USA. Sumikat sila sa internet dahil sa nakakaaliw nilang reaksyon sa tuwing nagugulat o natatakot. Naninigas ang kanilang muscle at ang tawag sa kanilang kondisyon ay myotonia congenita. Hindi pa malinaw kung paano nagsimula ang ganitong genetic abnormality, pero siguradong isa na naman ito sa mga napagtripan ni Mother Nature. Hindi ito nakakatawa kung isa kang kambing, lalo na sa oras na may predator, hindi nila kayang tumakbo at maninigas na lang sila sa takot. Paano na lang kung umakyat sila sa pader at bigla na lang pumiglat? Kundi dahil sa kakaunting tao na nag-aalaga ng fainting goat, sigurado akong matagal nang naubos ang kanilang lahi. Gayunpaman, it's undeniable kung gaano sila nakakaaliw pagmasdan. O ito, siguradong mandidiri ka sa ating next topic. Sila ang tinawag na Rat King. Ito ang senaryo na mapapatanong ka na, why nature, why? Nangyayari ito sa tuwing nabubuhol-buhol ang kanilang buntot. Tuwing taglamig, natutulog ng magkakadikit ang mga daga kasama ang mga pagkain na kanilang nakolekta. Dahil sa dikit-dikit silang natutulog, ang buntot nila ay aksidenteng nagbubuhol-buhol. Ang kanila namang natuyong pagkain at dumi ay nagmistulang glue o pandikit na lalong nagpapatigas sa kanilang pagkakatali. Unang namataan ang ganitong kaso noong 16th century at 60 cases pa lang nito ang dokumentado. Dahil dyan, siguradong isa ito sa napagtripan at ginawang joke ng kalikasan. Kaya please, maglinis ka ng bahay mo dahil malay mo, ikaw ang unang Pinoy na makakita ng Rat King. Ang isa pang creature na bumuo ng grupo ay ang mga langgam. Alam naman natin na sila ay bulag dahil yon ang plano sa kanila ng evolution. Ang bawat langgam ay naglalabas ng pheromones o scent na sinusundan ng kanilang kasama. Okay na sana ang lahat kahit sila'y bulag, huwag lang sila paglalaroan ng kalikasan. Kung minsan, umiihip ang hangin na sumisira sa tamang daloy ng kanilang scent trail.
Ang kawawang langgam ay no choice kundi sundin ang amoy na sinira ng hangin. Dahil dyan, wala silang kamalay-malay na ang amoy na sinusundan nila ay isa na palang trap. Hindi ito nakikita ng mga langgam dahil pinanganak silang bulag at sumusunod lamang sa kanilang naaamoy. Kung minsan, inaabot sila ng 2 araw kakaikot at sa huli, buong miyembro na ng colony ang makikilahok sa kanilang merry-go-round. Nakakaawa ang kanilang sitwasyon dahil marami sa kanila ay namamatay sa matinding pagod kakaikot. Ito ang nangyayari sa tuwing nababagot si Mother Nature at umpisahang pagtripan ang mga hayop. Malakas man trip ang ating kalikasan at maski ang tao ay hindi ligtas sa mga biro ni Mother Nature. Kaya dapat nating tandaan na irespeto ang ating kalikasan at huwag gawing biro ang pangangalaga sa kapaligiran. Dahil pag si Mother Nature na ang nagbiro sa tao, siguradong lugi ang mga tao. Para sa huling video, mapapanood niyo naman ang mga hayop na imbis magpatalo sa kapalaran, natutong gumanti at lumaban. Ito yung mga istorya ng mga hayop na gumanti. Una ko nang naipost ang video na ito noong January 20, 2023. Enjoy the video! Naniniwala ka ba na marunong gumanti ang mga hayop? Naniniwala ka rin ba na hindi lang tao ang marunong magtanim ng galit? Maraming nagsasabi na ang mga hayop ay wala raw sapat na talino upang gumanti sa taong may atraso sa kanila. Ngunit sa video na to, matutunghayan mo ang mga hayop na di umano ay gumanti raw sa taong nakaalitan nito. Mula sa tigre na lumaban sa hunter hanggang sa aso na ginantihan ang kotse. Ito ang istorya ng 10 hayop na gumanti sa mga tao. Umpisahan natin ang kwentuhan sa babae na pumatay ng leon. Binaril daw ito ng babae bilang tropeyo sa kanyang husay bilang hunter. Kahit noon pa man, marami ng hunter ang bumabaril at pumapatay ng leon. Ginagawa nila ito upang ipagmalaki sa lahat kung gaano raw sila katapang na tao. Ang hindi nila alam, ang mga leon ay parte ng malaking pamilya na nagtutulungan sa tuwing merong panganib. Sa video, wala silang kamalay-malay na ang isa sa kapamilya ng leon ay lumapit upang rumesbak. Ito na nga ang susunod na nangyari. Maski ang mga leopard, marunong ding magtanim ng galit sa tao. Ito ang napatunayan ng truck driver matapos siyang atakihin ng galit na leopard. Nagsimula ang lahat ng hulihin ng mga park ranger ang leopard na kumakain sa alagang baka at manok. Kinulong nila ito upang pakawalan sa lugar na malayo sa mga tao. Ang problema, ayaw lumabas ng leopard kahit binuksan na ang hawla. Dito naisipan ng truck driver na takutin ang leopard upang tuluyan na itong lumabas ng hawla.
Pinapalo niya ito at hinahampas. Bakas sa mukha ng leopard na iritable na ito sa tao. Maya-maya lang, tuluyan nang lumabas ang leopard. Imbis na tumakbo palayo sa mga tao, lumapit ito at inatake ang taong nanghahampas sa kanyang hawla. Mas ginusto ng leopard na gumanti kesa tumakas. Sa sobrang taranta ng lalaki, hindi na niya naitaas pa ang salamin at dito na nga nakapasok ang kalahating katawan ng leopard. Delikado ito dahil mukhang desidido ang leopard na tapusin ang buhay ng taong kinaiinisan niya. Buti na lang at nasipa niya ng malakas ang leopard at saka ito tumilapon. Ang lalaki sa video ay si Alexander Rono at ayon sa kanya, nagtamo siya ng maraming sugat. Natutunan rin niya na huwag inisin ang leopard dahil masama ito kung gumanti. Ito naman ang lalaki na sinugod ng mommy cow. Kinuha kasi nito ang kanyang anak kaya si mommy to the rescue sa kanyang anak. Sa next video, makikita ang lalaki na hinabol ng unggoy. Paano ba naman, tinulak niya kasi ito kahit wala naman itong ginagawa sa kanya. Agad na gumanti ang unggoy. Mabilis ding nakarma ang lalaki dahil naiwan niya ang kanyang tsinelas. Hindi na makalabas ng bahay ang lalaki dahil baka bugbugin siya ng unggoy. Dito naman sa China, nasapul sa CCTV ang paninira ng mga aso sa pulang sasakyan. Nagsimula ang lahat ng may asong nakahiga sa parking lot. Upang makapag-park ang driver, sinipa niya ang aso upang makapag-park ang driver. Ito ngayon ang pagsisisihan ng driver dahil ang aso ay para ding tao na marunong gumanti. Kinabukasan, laking gulat ng driver nang makita niyang sira-sira ang kanyang kotse. Inakala niyang may mga batang sumira nito o di kaya ay nanipa. Buti na lang at may CCTV sa lugar at dito na niya nakita ang paninira na ginawa ng mga aso sa kanyang kotse. Posible raw na gumanti ang aso. Tinawag pa ng aso ang kanyang tropa upang tulungan siyang maghiganti. Ang lesson ng story, maski ang mga aso ay dapat nating irespeto kung ayaw mong sirain nila ang iyong kotse. Tumungo tayo sa bayan ng Maharashtra, India, kung saan naganap ang paghihiganti ng unggoy laban sa mga aso. Ayon sa mga residente, ilang beses daw nilang nakita ang unggoy na kinukuha ang mga tuta. Dinadala nila sa taas ng puno kung saan hahayaan nilang mahulog at mamatay ang mga tuta. Ayon sa mga residente, gumaganti lang raw ang unggoy matapos patayin ng mga aso ang isa sa anak ng mga unggoy. Ito ang tinawag na revenge killing.
Sa nakalipas na 2 buwan, umabot na raw sa 250 na aso ang napatay ng mga unggoy bilang paghihiganti. Dito mo maiisip na pati pala ang unggoy ay naniniwala sa kasabihang mata sa mata, ngipin sa ngipin. At kung ano ang kinuha mo, ang siya ring babawiin. Mahirap na paniwalaan na pati ang mga ibon ay marunong ding gumanti. Ito ang napatunayan ng wildlife biologist na si John Marsloov matapos niyang matikman ang galit ng grupo ng uwak. Parte kasi ng trabaho ni John Marsloov ang kolektahin at nakawin ang itlog ng mga uwak. Ang hindi niya alam, nakamasid ang mga uwak sa lahat ng atraso na ginagawa ni John Marsloov. Ang mga uwak kasi ay may kakayahan na kilalanin at tandaan ang mukha ng mga tao na may atraso sa kanila. Simula noon, palaging sinusugod ng mga uwak si John Marsloov sa tuwing siya ay lumalabas ng bahay. Kahit maraming tao sa paligid, si John Marsloov lang talaga ang tinatarget ng mga uwak. Sa tuwing nagsusuot siya ng maskara, ito lang ang pagkakataon na hindi siya pinapansin ng mga uwak. Natigil ang serye ng atake nang napagdesisyonan ni John Marsloov na lumipat ng ibang matitirahan. Nang dahil sa kanyang karanasan, naging aral ito na masamang kalaban ang mga uwak. Sa next video, matutunghayan mo ang pagwawala ng galit na elepante. Nangyari ito sa bayan ng Kerala, India noong year 2017. Ayon sa mga saksi, nagalit daw ang elepante matapos mabaril at mapatay ng mga hunter ang kanyang anak. Bilang ganti, sumugod ang mommy elephant sa syudad na parabang hinahanap nito ang taong responsable sa pagkamatay ng kanyang anak. Malaki ang pagkakapareho nating mga tao sa elepante dahil katulad natin sila na may pagpapahalaga sa kanilang pamilya. Kaya naman gano'n na lang kalaki ang galit ng elepante sa taong pumatay sa kanyang anak. Ito ang hayop na huwag mong gagawa ng atraso dahil para itong bulldozer kung umatake. Kung nag-i-enjoy ka sa ating kwentuhan, dapat ay pindutin mo ang like button sa ibaba ng video. Maraming salamat! Ang mga aso ang tinawag na man's best friend, ngunit maski sila ay marunong gumanti sa taong merong atraso sa kanila. Nangyari ito sa Jakarta, Indonesia matapos kumalat ang balita tungkol sa lalaki na kinain ng mga aso. Ayon sa mga kapitbahay, 2 linggo nang hindi kumakain ang mga aso matapos itong iwan sa bahay ng kanilang amo. Sobrang gutom ang naranasan ng mga aso dahil walang pagkain ang iniwan para sa kanila. Pagbalik ng kanilang amo, sumugod ang mga gutom na aso at saka kinain ang kanilang amo. Pagkalipas ng ilang araw, naamoy ng mga kapitbahay ang masangsang na amoy na parabang nabubulok. Dito nadiskubre ng mga pulis ang bangkay ng lalaki na kinain ng mga aso.
Hindi maitatanggi na mabait at maamo ang mga aso, ngunit gaya nating mga tao, nag-iiba ang kanilang ugali sa tuwing sila ay nagugutom. Kaya naman ang moral lesson ng istorya, huwag mong gugutumin si Bantay kung ayaw mong mag-beast mode siya sa'yo. Para sa last nating istorya, mapapanood ang paghihiganti ng tigre sa taong nanakit sa kanya. Noong 1997 sa bansang Russia, ang hunter na si Vladimir Markov ay nakakita ng Siberian Tiger at binaril pa niya ito. Hindi siya nakontento at inagaw pa niya ang pagkain ng tigre. Ang hindi alam ni Vladimir Markov, buhay pa pala ang tigre at hindi ito namatay sa tama ng baril. Sinundan ngayon ng tigre ang yapak at amoy ng hunter. Pagbalik ni Markov sa kanyang bahay, laking gulat niya nang makita niya ang tigre na nag-aabang sa kanya. Inatake siya ng tigre at hinila ang kanyang katawan sa gubat. Ito ngayon ang aktwal na video footage sa paghahanap ng otoridad sa katawan ni Vladimir Markov. Sa kasamaang palad, hindi na nila naabutan pang buhay si Vladimir. Tanging mga damit at piraso ng buto ang narecover ng mga pulis sa crime scene. Ngayong napanood mo ang 10 istorya ng Animal Revenge, sana ay magsilbi itong aral na irespeto natin ang mga hayop. Ang mga hayop kasi ay para ding tao na marunong masaktan at marunong magmahal. Kung irerespeto natin ang bawat isa, siguradong respeto rin ang babalik sa atin.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!